Kaninong kaharian ang ating tinataguyod dito sa lupa? Ang sa atin ba o ang sa Diyos? Magandang araw mga kapatid, samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagnilay-nilay sa Ebanghelyo dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Ang pagtulong sa kapwa ay ating konkretong pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos. Ito ang nagiging daluyan ng pagmamahal ng Diyos sa lahat. Ang paggawa ng mabuti, ang pagtulong sa mga mahihirap, ang pagbibigay ng pagkain sa mga nagugutom, ang pagdalaw sa nangungulila, ang pangangamusta sa mga taong hindi kadalasan kinakausap ng mga tao, at pati na rin ang pagpapatawad sa mga taong nakasakit sa atin ay mga pamamaraan upang patunayan na ang kaharian ay nandito na nga sa lupa. Pero kaninong kaharian nga ba? Sa atin o sa Diyos? Kung naghahanap tayo ng kapalit sa mga mabuting ginagawa natin, ang kaharian na ating tinataguyod ay sa atin. Kung ang kadahilanan ng ating paggawa na mabuti ay upang makilala tayo at mapansin ang ating mga ginagawa, ang kaharian na ating tinataguyod ay sa atin. Kung ang ating pagkilos ay nakadepende sa ating free time o kung gusto lang nating kumilos, ang kaharian na ating tinataguyod ay sa atin. Ang pagtaguyod ng kaharian ng Diyos ay hindi naghahanap ng kapalit, kahit pasalamat sa mga taong tinulungan natin. Ang pagtataguyod sa kaharian ng Diyos ay upang makilala ang pangalan ni Jesus, hindi sa atin. Ang pagtataguyod ng kaharian ng Diyos ay walang pinipiling oras, kahit na sa gitna ng ating trabaho o sa gitna ng ating pahinga. Tunay na naririto na nga ang kaharian ng Diyos kapag ang naghahari sa ating mga puso ay si Jesus. Dahil ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang estado ng ating puso, kung hindi, sino ang may-ari nito. Salamat sa inyong lahat. God bless po.